May natanggap lang tayong impormasyon. Di ba kanina, bago tayo, yung balita mismo ni Jean Domingo, yung isang bata na nagsuot ng police uniform. Pwede ba natin mapakita muna saglit? Kasi may balita tayong natanggap. Ito palang mga batang ito na nagsuot ng police uniform ay at may dalang bag ito ha, at saka mga cellophane, ito'y mga damit. At ang plano, balak nila itong ipapasok dyan sa loob ng KOJC Religious Compound, ito mga bata na ito, para gawing mga biktima ng human trafficking victims dyan sa loob ng KOJC compound. At ang plano, ipapasok doon sa sinasabing bunker gamit yung fast drying cement para doon papasukin yung mga batang ito na umano'y mga biktima, di umano'y mga biktima ng child trafficking. At yan po ang kanilang plano. Kaya may mga gamit silang construction, yung construction na pinapapasok at hindi pinadadaan dyan sa scanner. Yan po yung
Naka-cover ba yung mga faces ng mga bata? Naka-cover ba yung mga faces nila?
Oo, yung kanina na may batang nakunan tayo, hindi naka-cover ha, hindi naka ito. Itong mga ganitong mga bata na nakasuot ng ay itong nakasuot ng police uniform. So may paalala tayo. Bibisayain ko lang, Sas, para sa mga kababayan natin, mga missionary workers nandyan mismo sa KOJC ha, para malinaw tayo, nandyan mismo sa loob. So pinaalalahanan po natin ang lahat ng mga missionary workers nandyan po sa KOJC Religious Compound na maging alerto po. Magbantay mo, ha, nagasuot og uniform sa pulis nga mga batanon, mga minors na nga gipasulod nila para ipakita nga mao daw biktima sa human trafficking sa kingdom. Ang uban nga mga gisulod nga bag og cellphone o cellophane kay mga sanina sa mga bata para mao daw ebidensya nga gamiton para ipamugos nila nga naay human trafficking victims diha sa KOJC compound. So paalala po yan sa mga missionary workers, nag-construct po sila ng bunker gamit po ang fast drying cement para diha pasudlon ang mga bata nga daw biktima sa child trafficking. Ilahan na ng giplano maunang nay mga gamit mga construction gipasulod nga wala giagi sa mga scanner na nandyan mismo. So yung mga construction materials po, mga pinapapasok nito mga pulis, hindi po nila dinadaan sa scanner. Yan pala yung plano nila ngayon. Kaya yan po ang panawagan at paalala natin sa mga missionary workers. Lahat po, maging alerto po kayo dyan.
Yes, at kanina 'di ba, mayroon ng report nga na nag-start na din drilling dun sa JMC basement, naririnig na natin.
JMC.
So, ito pala ang kanilang plano. So, mga kababayan, inuulit natin, no, bantayan po natin 'yan at meron na talaga silang masamang balak dyan po sa loob ng compound.
Itong mga SAS, itong sinasabi mong naka-cover, Yung mga naka-uniform o yung kanina, pakiulit nga yung video kanina.
Face mask.
Ito yung mga ginamit nila, ng mga pulis, kuno, sabi pulis kasi nakasuot ng uniforme. Ito yung mga kinuha nila at sinasabing nagbubutas doon sa JMC. Oh, para mga worker, parang ganon. Oh, so yan po ang paalala natin sa mga missionary workers dyan po sa KOJC Religious Compound. Maging alerto po kayo lahat dyan po.
Tsaka ano, witness na ngayon ng ating mga kababayan kung sila magiging successful dyan mag-stage ng drama, eh inunahan na po namin, no, kung may lalabas man sila dyan na documentation or parang news na nahuli or nakita ang mga umano'y biktima ni pastor ng human trafficking, ayun po ay malaking kasinungalingan. No? Inunahan na po natin ang kanilang masamang plano.
Alam mo, sige, go, Ma'am Sas. Go, go, Ma'am Sas.
Ikaw muna, Coach Oli.
Kasi ito, ano eh, yan ang plano talaga nila dito. Tanim witness na po ang plano talaga. Kasi ginawa na nila yan ng the first time. At na-interview po natin yung nanay, na-interview din ng mainstream media dahil pinapasok ang mainstream media, yan po talaga yung ginawa nila. Kaya talagang dahil nakakahiya na tong failure ni Torre, talagang hahanapan nila ng butas na merong nangyari ditong maganda sa kanilang KOJC siege. So ako hindi na ako mabibigla. Pero ito nga, sabi ko nga kanina, meron na namang anomalyang gagawin dyan kasi nagbarikada sila eh. Pero marami naman nakabidyo, yun nga lang, hindi ka makalapit. At maganda po, may nakalapit po na mga taga-SM na nakuha na nila yan. At nakita namin yung pagpasok ng mga yan. Kaya lang medyo malayo kami. Gaya ng sabi ko, ay nakabarikada na po itong mga pulis.